7 days, 7 nights.
Tingnan na, i-check natin ito, guys. Oh. Aray, Ginoo ko, kadaghan. Hala. Hala, hala, kadaghang gatas. Hala, guys, pasukin natin, guys. Sira ko muna, guys. So, tingnan nyo, guys, napakaraming milk, guys. Oh. Siguro dalhin ko yan ilagay sa bathtub. Grabe naman itong milk nila, ipangtapon nila, guys. Oh, yung iba. No, itong iba, guys, kaysa 8, may 10. Grabe. May ano, guys, ito, guys. Oh. Ito, guys, kunin ko ito, guys. Ayan, oh, ang dami. Yung mystery box natin yan.
Any candy in there? Oh, yes. Yeah. Okay. I take a. Here.
Kuha pa ako, guys. Syaro. Lagay ko ito sa ano. Ang dami, guys. Diyos ko. 8 pa ma-expire, guys. Huh? Di pa yan ito. May additional pa yan. Lagay namin ito sa bathtub. Tapos, a lot of drinks. Diyos ko, guys, ang dami. Ito, guys, oh. Ang daming drinks. Ayan, guys. Binitbit ko ito, guys, kasi wala yung anak ko, guys. Pinatulog ko ng maaga. Napakapuno ng basurahan, guys. Nahihirapan ako saan ko ipanglagay. Kasi napakadaming milk doon sa kabila. Oh, grabe. Ano pa, magkuha pa ako dyan mamaya. Nagkuha na ako siguro mga 6. Baby wipes. Wipes. Don't touch. Put the inside. Go. I can do it.
Very heavy.
Candy.
It's a lot of chocolate.
Reese's peanut butter. You get that one.
What?
Yeah. You put the wipes in your white bag?
No. It's a chocolate.
It's cracked. Be careful, it's glass. It's broke.
Tingnan nyo guys, napakadaming drinks guys. Yan. Ito. Ito yung mystery box guys. Ito. Yan guys, napakadaming drinks. Ewan ko eh. Ano pa kaya ito ma-expire? Mga organic or orange, eh organic. Ito guys, maraming ganito. Oh. Ano na natin yan sa bahay guys. May pupuntahan pa kaming dumpster guys. Mga 3 siguro or 2 dumpster pa. Natin guys, wala akong ano guys. Ay, nasira. Okay, nasira itong ano ko guys. Itong octopus holder ko guys, nasira. Naputol yung isang paa niya guys. So nag-order ako, hindi pa dumating. Hindi ko magamit yung isang ano ko. Bilang laban lang tayo nito guys. Duty na naman tayo ng opisina natin.
Okay, now recording.
What is this?
King.
Dishwash.
I don't know.
Yeah. Toothpaste.
Yeah. All right.
This is a toothpaste.
No need a mask.
Mas no, why no need? <laughs> Donate that one. Ano pa mo dong ay? Beauty na naman. Candy cane.
Oh, candy cane. Wow.
Drink. This one. And then ito. What is this?
That's good.
You want this one?
Sure.
Have a cup here. Oh. Oh, what is this?
No need.
No need. It's a Christmas light. It's a Christmas light. Put some battery in there. No need sa imong mata. Pamparuson ta ka dong, gagmaya pud ani ay. No need sa imong mata dong. Tusukon ko na imong mata dong, blade dong ah.
<laughs> Stop laughing at me, dong. You want tusok-tusok mata, dong? Dong. Is this? Candlelight. Go, go, go. Ano the light, oh. Ang sa house. Tungol-tungulan. Ganda dong, ha. Buot sa gingon, guys. Dili daw. No need, no need.
Speak louder.
No need to speak louder. Somebody heard us. And somebody called the police.
It's over here.
No, I don't want it. Hala. Guys, oh, ang daming Christmas light. Ay, it's my favorite drink. Okay. Do you remember this one? I like that kind. It's healthy drink.
Show the camera more of this.
It's a drink, guys.
Okay.
Ang daming drinks, guys. Mukha ni Dudong.
The bag's going to be getting heavy soon.
Saba sa dong, di. Close ba na imong mouth, dong, di? Buad ni Dudong basta maiyo mo. Ato bang dito eh. Ito pa, guys. Ang daming ano, guys. Ito, guys. Oh. Christmas light, guys. Hindi ko yan yata padala ko ito sa Pilipinas. Ano guys, bahay na kami, guys. Oh. Itong mga drinks, guys. Yan, tinanggal ko sa ano guys, sa plastic bag kasi napakadami kasi sa isang silupin, dalawa-dalawa yung laman. So, inano ko, eh, tinanggal ko para hindi na magdala ng basura, oy. Saka yan guys, oh, yung drinks, itong drinks na yan, pakasarap niyan. Para siyang apple cider. Tapos ito, i-haul natin yan guys. Yan, kararating lang namin. Guys, ito, at ito yung ano guys, ito yung laman ng box, ay ng bag guys. Mga ano lang siya guys, yung ganyan lang guys, oh. Hindi siya marami, ano lang siya, mga cookies. At saka ito, teka, ilagay ko nga guys para makita nyo. Ito guys, mga ganito lang. Ito, mga cookies na ano. Yan. Tingnan nyo guys, oh, nag-allergy ako sa ano, sa pamamasura ko, may nagkati-kati ng mga kamay ko guys. Gusto ko sanang huminto, kaso lang, ano eh, sayang. Ito guys, oh, mga, ano, ganito lang guys.
Ito, hindi siya masyadong ano talaga. Hindi masyadong madami yung laman niya. Ito lang yung laman ng box na ano niya. Yan, ganito. Yan lang guys. Yan, pati basura eh. Dinala ko na lang kasi kung isa-isahin ko doon, konti lang naman siya guys. At saka, ito din yung laman. Oh, sandali guys ha, para makita nyo guys. Ito lang guys. Ito oh, yung parang yum-yum yung sa atin, sa Pinas yum-yum. Yung bang, ito oh. Stick. Para siyang stick. Tapos isawsaw sa ano. Yan lang guys. Dalawang ganito. Yan, paborito ni Kuya at ni Isaiah. Tsaka itong marshmallow na tatlo lang. Guys, ito. Yan, oh. Tamis-tamis ng marshmallow. Yan lang guys, tatlo. Yan lang siya. So, ano ko guys, yung iba. Ito din guys, mga ano siya guys, mga greetings card. Pang ano ito? Yung Hanukkah. Happy Hanukkah. Parang ano yan sa kanila. Ewan ko ba kung mali ako, parang New Year yata yan sa mga Jewish. Ito, sabi ni Michael, ano daw niya yan. Ayan, may iba din ito siya, oh. Ito nga guys, ewan ko, eh, bakit tinapon nila ito yung price, oh. 999, tapos sa Canada, 12.99. Ayan siya. Ayan guys, may ano ako, 2, 4, 6, 7, 8 yata yan. Tapos Christmas light. Pakita ko sa inyo guys kung gagana ang Christmas light. Saksak natin dito. Kung gagana ba ito. Ay, gagana siya guys. Yan guys, oh. Gagana siya. Parang dalawa yata yung nakuha ko nito. Ano natin isa. At saka itong bag din. Ito din yung laman guys. Kunti lang din guys. Basa siya, oh, mga guys. Sa ano yan siya ba? Kasi umulan nga dito guys. Yan. Isang ano na baby wipes. Hindi pa siya open guys. Yan lang guys. Kunti lang yung laman. Tapos ito, drinks din. Ito din Christmas light. Ito din. Eh, ano natin guys kung gagana din. Ito guys, ito, try din natin. Gagana din siya guys. Yan. Papadala ko na lang yan sa Pinas siguro eh. Yan siya guys. Ito ako sa laruan eh. Saka ito din guys, mga Christmas balls na maliliit, pang maliitan na ano lang siya. Mahal pa naman, oh, 699 yung ano niya. Saka yan yung mga drinks guys. Yan. Saka may ano pala, sandali lang guys ha. Nahirapan ako eh. Ito na guys, so ito guys. Ilabas ko na lang guys para makita nyo yan. Itong lotion. Saka yan, iwan ko ano ito. Hindi ko alam.
King and Gillette. Pang ano siguro yan? Ay, face wash. Bird. Pang ano pala yan? Panglagay ito. Ewan ko kung made in Vietnam. Ewan ko kung gagana itong parang kandil-kandil. Ano ito? Ano? Ano yan siya? Ano ko yan mamaya. Tapos ito guys. Yan, may foundation na naman. Mga concealer. Tapos ito guys. Yan, parang candy. Candy cane. Tapos yan, parang ano siya. Floss picks. So yan. Tapos gelatin. Okay. Wala, ang daming ano. Yung mga pang-refill na blade guys. Napakadami yan. Yan siya din. Ito guys, ito. Itatry natin ito guys. Kuha ako ng battery kasi ano siya, double A. Try ko may ano kami, may extra kami. Ito na guys, nilagyan ko na ng ano guys, nilagyan ko na ng battery. So, ito yung on-off niya. Ito yun. Oh. Ito yung on-off niya guys. Guys, nag-iilaw pala siya guys. Oh. Pero konti lang siya. Sandali. Oh. Ano na siya guys. Yan. Yan, nag-iilaw siya. Maganda siya. Iwan ko kung ano siguro ito. Labas siguro or ano. Ito ilagay. Kasi di naman siya masyadong maraming balls guys. Kunti lang yung balls niya. Magkano lang ito? 2, 4, 6, 8, 10 balls lang. Ginawa ko kagamay. Yan lang guys. And then, ano ko ito guys. I-arrange ko ito guys para makita nyo lahat. Itong kandila guys. Iwan ko kung ano ito siya. Tingnan daw natin, be. Wala siyang battery. So, lalagyan ko ng battery guys kung nalagyan ko na guys. Nag-ilaw siya guys. Oh. Ilaw na siya yan. Yan. Lagyan ko ng battery. Yan siya nag-ilaw. Hindi pala siya. Arrange ko na guys. Ito na lahat guys. Napakadami. Diyos ko. Yan guys. Oh, yung risk guys. Ano yun siya? Kasi kagabi, umuulan nga kagabi. Ito siya, medyo nabasa yun. Pero okay pa naman kasi, tingnan nyo yung expiration niya guys. Oh. Yan oh, 20, 12, 20, December 12 pa. Ay, December 12, 12, 2022. Tama nga, December 2022. Yan siya guys. Hindi siya ano, nabasa siya kasi nga, ano lang siguro ito. Sa box. Kasi ang lakas ng ulan. So, naka-plastic naman siya. So, ito baby wipes. Tsaka yan. Yan, ito siya parang ano ito siya eh. Parang kalendar yata ito guys. Yan guys, oh, yung laman niya. So, yan, mga, ito parang Vaseline siya, petroleum jelly. Yan guys. Yung mga drinks, yung ganyang drinks guys, yung nakita ko dati na tatlong box na ubos ko na. Ano siya, next year din ma-expire. Tapos yan, itong mga drinks, mga orange, ngayong buwan na ma-expire guys. So, Ano, ipamigay ko sana kaso yung iba, uy, na ano ako ba, mahiya na ako minsan mag-offer kasi hindi nila tinatanggap, sabihin lang, thank you, ganun lang. Hindi mo sabihin, okay, sure, okay na, okay lang. Hindi man natin sila mapilit kasi nga magkaiba naman tayo. Kung ayaw nilang uminom, hindi natin pilitin, uy. Yan. Pati yung mga beer na in-offer ko, ayaw. So, okay lang. Kung maabutan ng expire, oh, itapon guys. Wala naman tayong puhunan. Yan, kuha na lang <laughs> ulit sa basurahan. Yan guys, kung malapit lang sanang Pilipinas, lahat ito ipapadala ko na lang para hindi maabutan ng expiration. Yan guys, yung mga nuts na ano siya, medyo spicy siya. Yan yung ano yan, marshmallow. Yan, ang daming drinks. Sa drinks ako nalula, ang dami. Yan. Yan guys, Christmas light. So, yan lang ngayon guys. Napakadami siya. Kung hindi lang sana umulan, may basurahan pa sana kaming pupuntahan. So, bali itong basurahan na to parang dalawa lang yata. Isa. Oh, parang dalawa lang guys. Dalawang basurahan lang yung napuntahan namin kasi ano nga, umulan tapos yung basurahan napaka ano, yung tubig, yung mga plastic doon nababasa. Tapos ang ano ko, ang dami kong ano guys, yung bang parang kati-kati sa katawan ko guys, na, lalo na sa kamay ko. Parang na-allergy yata ako eh. Napakakati pero okay lang eh. Sayang naman din kung hindi natin i-save yung mga ano guys, yung mga ganito oh. Kung ito bibilhin ito, Diyos ko. Napakamahal nito. Libre na. Pati itong wipes. Wipes, baby wipes. Asawa wipes. And then may mask pala guys yun. Maganda yung mask niya. So yan lang today guys. Wala munang shout out guys kasi napagod ang diver. <laughs> Next time na lang guys. Thank you for watching. Guys, hindi ko na nasali tong milk kasi inilagay ko na dyan. So, ito guys, hindi namin to inumin. Expire na ito December 8. Hindi namin ito inumin. Ilagay lang namin ito sa bathtub. Kumuha lang ako ng 7 yata. 2, 4, 6, 7. Ano sana guys, kukunin ko. Madami sana akong kukunin. Kaso sabi ni Michael, walang paglagyan sa ref. So, tama nga naman. So, yan lang. Ilagay namin na siya sa bathtub. Tapos yan, ito yung milk na Isaiah. Yan. Ito guys, mura lang naman ito guys. Nasa 2. Pero kung sa ano yan siya bilihin sa ibang store, nasa mga 3, mga ganyan. Pero pag sa Walmart, yan, mura lang yan siya. Tapos ito yung ano Isaiah milk na ginagamit at saka itong chocolate milk. Yan lang guys. Yan ito. Anuhin namin ito bukas siguro. Bukas, anuhin namin yan Isaiah sa bathtub. So, yan lang guys.